Ganun sila rito kaaga. Good morning.
Good morning!
Ayan sila oh.
Welcome to my guys.
Come on, welcome to my channel, Larry Granite.
Vlogger.
Mga ka-granite.
Di na lang
Saya nila lagi. Martes pa lang ah. Ano ngayon? Ados na.
Subscribe, Boss Larry.
Ng ados pa lang ng November. Lalo na siguro pag pumasok na yung December. <laughs> Araw-araw na yan. <laughs>
Happy na birthday na.
Happy happy lagi. Araw-araw. Everyday. Araw-araw. Everyday.
PC mo. May PC na to.
Ngayon, ganito.
Palitan natin. Palitan natin. Oh, gatas.
Yan, kaway naman kayo. Good morning ang kaway.
Ano
Oh.
guys, may sasabihin daw
Subscribe nyo naman ang aking channel. Maawa naman kayo. Magmakaawa pa eh. <laughs>
Tagal-tagal ko na nagbablog.
Tagal ko na. Hindi, sinabi ko naman sa YouTube na kahit na hindi ako sumeldo, basta importante andyan ako.
Ano?
Ang importante, napapanood ako ng tao, nakakatulong ako.
Importante.
Kung interesado naman sila sa mga ginagawa ko,
I'm the best.
ay salamat. Ngayon, doon naman sa hindi interesado, pwede nyo rin panoorin. Malay nyo.
Mga taba! Mga taba!
Wala na.
Hindi na sana nagising.
Tapos na. Nakaisa na siya.
Pwede yun.
Ginawa kong PC. Ay, may video pala dyan.
Video sila.
Ayan na. Hello.
Ayan yung mga ano dito.
Have a nice day.
Mga binata na binat.
Mga binata, taas.
<laughs>
Yeah.
Ako, binat.
Ayo, 1.5 yung tinitira nila.
Hello?
So yun, mga ngawil kasi kami. So hindi kami naandaran. Ito kasi yung ano, karburador, naglulos yung ano,
Dayan ba? Panood mo na siya.
naglulos yung ano yan sa karburador. So binuksan ko nga, ang dumi.
Away one more glass of champagne and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing.
So pasensya na kayo, talagang ano ako, chain smoker ako.
But now I know a perfect way to let you go.
Yan yung ating master, si GR Cerizo.
Get my last breath, hope it's worth it. Please, you're perfect.
Kanina wala akong narinig ka ganito. Ay, bumabagsak yung upload. Ay, meron na.
Ano, ayaw nga pumutok eh. Dapat puputok yan.
Ayun.
Kung tubig lang puputok eh.
Ayun. Ayun na, oh. Naglalaro na. Kanina wala akong narinig eh.
Nag-stack up.
Saman, tulion o muuli.
Eh, meron naman matagas. Sige, sa loob ah. Wala, taba niyan. Liit lang. Liit lang.
Eh dito yan.
Mga kasyat!
Ah, shot tayo. Wait lang, yung kasak ko.
Meron dito.
Perfect. Sabi mo, shoutout mo ko.
Shout out ako, shout out.
Shoutout nga pala kay ano, Tamaya.
Shout out sa team Wasalak.
Team.
Support. Thank you to subscribe and share.
Pindutin mo na yung bell.
Anong bell? Doorbell? Anong bell? Doorbell? Alam, akala ko lang na doorbell.
Ah, ito nga pala yung ano, pinsan kong ano, mekaniko. Mekaniko yan eh, mga gamit niya. Oh. Pakilala ka.
Kilala ka?
Oh, <laughs> clean. Maya, eh, ayaw na muna mag-inom kasi tatlong araw na yung hangover niya eh.
Ito. Ganito kalaki. Abot.
Dito, kisikat yan pag ano. Ito, wala. Doon ka sa ano,
Ito, ito.
Ah.
Ano yung sip-sip lang.
Oh. Oh, sa'yo na.
Shout out.
Yun oh. Ito ba yung pangkitang, di ba?
Ayan po sila. Ay, Pito, ano po masasabi mo?
Wala.
Dapat mga tutukan.
Pang manok.
Man! So mean!
Paina ng malaking ano mamaya. Akin na.
May hanapin ka na ba isa?
May tansi ka ba ganito kalaki?
Tapos tumatawa.
Nangihina ka na? Ano? Nakaraos ka na, kakatingin sa kanya.
Oo, go.
Sabay takbo sa CR.
Simba, ang lakas ng hangin.
Ah, wala na. Luto na yung kawayan.
Ay! Ito.
Ay, gago.
Ito.
Yung maganda nga ano eh.
Di kasi yan, kalakin.
Pati yan, ting.
Nasa palad wala.
Sa palad, oh, hindi yan maano.
Palad lang.
Kapal na kalyo.
Kapal ng kalyo.
Ah, tsaka yun eh.
Wait!
Palad, hindi yan
Mag-online-online ka daw, sabi ni Mia. Mag-online ka.
Hindi madami sa taas eh.
Ayun o.
Tsaka dito ang dami nakakapit.
Dito, tingnan mo yung mga damit na mga.
Ganda nga, may kinakamot tayo.
Kasi yung spring. Yung dilaw yan eh.
Mm.
Di ba? Ito yung ano ba yung spring?
Mm.
Ha? Hindi, Makati yan eh. Ay, umiilab yung tiyan ko. Gusto nang tumakbo sa CR.
Pero pa muna.
Lalo na yung Makati, yung kabit.
Di ba maraming chicks doon sa Batuan? Mga Muslim.
Tapos ka na dyan?
Oh, ay di ba?
Lasing na ako, lasing. Tawa ni Ryan yun.
Maganda yun, kahit di mo makita yung katawan.
Ay.
Oh!
Yung spring.
Kaya siya.
Wala ko sigarilyo. Yung spring. Yung si Kaag. Wala. Wala nang spring dito. Ayun.
Ano kaya dito may malagkit eh, oh. May nakadikit, may tutong-tutong eh, oh. Ikaw na nagdala tayo ng umaga bago tayo bumaba.
Nun.
Oh.
Tang ka.
Iniwan kita kasi nag-jogging ako, oh.
Nandun ako. Nandun kami kasama ko si Joey.
Ba't ganito na to?
Ewan ko sa'yo.
Aroy. Grabe ka naman, Ryan.
Ang ina nyo ako trip.
Bag, liap ulit.
Gusto ko ikaw lang
Kapalpal na naman.
So yun, okay na, napagbigyan na yung mga guys.
nakikita.
Thank you. Baka maubos yung battery ko, wala akong reserba.